Yeah. Di nakikipaglaro, malayo matayag ang inaarok. Natuto lumayo sa mga barok, sa pahinaan hindi kalahok. Nasa ilalim hanggang lumago, ngayon ang kinang kitang kita mo. Kahit malayo na darama ko, mga mabaho nilang pakulo. Yeah, ngayon basang-basa ko na, di madadag sa inyong pakana. Sariling lalim na lunod ka, di mo nakita na may babala. Sariling init na tupok ka, kaya tignan mo ngayon tusta. Sumama ka sa may taas punta, kung mauna na ako doon sunod ka. Yeah, malayo-layo pa to, marami-rami pang bubuksang pinto. Hukayin sa ilalim ginto, sabi kasalan daw huminto. Kaya di magpapadala kung di ka naniwala dun ka. Malala na talaga ako noon pa, talentong biyaya o sumpa. Uh, gusto makalaya sa sistemang pandukha. Kung mauna na ako sa taas, sunod ka. Uh, mag-ingat ka palagi, uh, huwag kang papadagat. Mga batang hari, parang bituin na nasa langit. Doon sa langit, doon sa langit, doon sa langit. Gusto makalaya sa sistemang pandukha. Uh, kung mauna na ako sa taas, sunod ka. Mag-ingat ka palagi, uh, huwag kang papadagat. Mga batang hari, parang bituin na nasa langit. Doon sa langit, doon sa langit.
Palaging tumutodo para sa aking sarili. Natuto sa karanasan, hindi to nawiwili. Sa pagtuklas ng kamalayang hindi nauubusan. Patuloy na ilalakbay, dala-dala kong husay. Mapungay na mata si Maria ang nagpakulay. Bitbit ko yung pangaral, dadalhin hanggang sa hukay. Kung sakaling di pala rin, lalagyan ko pa ng buhay. Kahit san mo ko ilagay, di ako mauumay. Kalmado lang ako, nakatago, dala kong sungay. Hindi laki sa luho, natutunan lang agapan. Mga batang diamante, makikita sa lansangan. Di mo mapipigilan na angat sa kahirapan, kahirapan.